Kapag sinabi po na sakit sa puso, ang una kasing naiisip namin ng mga ordinary people, eh yung atake sa puso. Ito ba yun? O baka meron kaming dapat na ibang bantayan?
Heartache talaga ang problema. But even kahit na yung sinasabi mong anong sinabi mo about yung heartache.
Atake. Oh, heartache.
Heartache, kasali din yun eh. Dahilan din yun for heart attack. Di ba? So, maraming dahilan ang <laughs> totoo yun.
Totoo ba? Naku, niloloko ko pala. Yung pala, totoo pala yun.
<laughs> Oh, wag kang magkakaroon ng heartbreak.
Sorry. Okay. <chuckles>
Kasi maraming dahilan ang heart attack, no? But there are maraming klaseng heart problem, hindi lang heart attack. Merong problema ng puso tungkol dun sa tibok. Ang tawag namin dun arrhythmia. Lahat sila may maraming dahilan which we call risk factors, di ba? May mga risk factors na wala tayong magagawa tulad ng edad, no?
Okay.
O kaya family history dahil sa genetic. Hindi naman tayo namili ng ating ancestors. So, we can be born to a family genetics na prone to heart disease. Pero maraming dahilan na pwede nating iwasan o ayusin, no? Tulad ng alta presyon, no? Although alta presyon maaaring genetic, pero isa yun sa mga dahilan na pwede nating bantayan, no? Tulad ng mataas na cholesterol, pwede rin tayong mag-diet ng mabuti, no?
Aray ko. Oo, sige, Dok.
<laughs> Hindi ba?
<laughs>
So, meron yung tinatawag namin modifiable at saka hindi modifiable. Yung wala na tayong magagawa, mag-iingat na lang. Pero may nabanggit ka kanina, Maricel, na isang importanteng factor which is hindi natin binabantayan, hindi tayo nag-iingat.
Ano yan?
So, yung hindi totally unaware na meron palang ganong problema. Yun ang unang-una. Alamin natin na lahat walang nakakalusot sa posibilidad na magkakaroon ng heart problem in different forms, either heart attack or rhythm problem. Meron mga batang-bata nagkakaroon ng bigla na lang yung mga sudden death. Even bangungot is a form of heart problem, di ba? Oh, meron na din ngayong mga sudden death na hindi dahil sa bangungot, pero genetic pa rin, which we can find out for you, no?
Oh. Okay. Opo.
So, unang-una should be the awareness na merong ganong posibilidad.
Dok, himay-himayin natin yung sinabi mo, Doc William. Kasi sabi mo kanina, akala ko nagbibiro lang ako doon sa sinabi kong heartache. Hindi ko alam na totoo pala. Pasensya na ha. Pwede bang paki-explain yun? So, ibig sabihin kapag ikaw eh may dinaramdam, ganyan, nalulungkot ka, for example, kaka-break mo lang sa boyfriend mo, sa girlfriend mo, it can also affect your heart.
Pwede, di ba?
Mm.
Kasi stress is one of the, yung lungkot, isa sa mga maraming dahilan eh, na pwede nating sisihin. And pwedeng yun, pwedeng maging trigger sa somebody who has all the, yung lahat ng predisposing na problema, no, may hypertension na, may diabetes, and then all it takes isang malungkot na malungkot na breakup.
Mm.
Pwede rin, di ba?
Mm. Aha.
As a trigger, hindi siguro in itself, no? Yung kung may matibay na puso, inaalagaan na puso, mas kaya niyang magkaroon ng break compared to <laughs> another one na konting break lang kasi mahina talaga sa umpisa pa lang, mahina na ang puso.
Aha.
So mas madaling mag-trigger ng problema, ano?
Ah, akala ko pa naman dinadaan lang natin sa inuman ang heartbreak, tas after nun, move on ka na.
<laughs>
<laughs> Hindi pala.
Hindi pala.
Na minsan
<laughs>
Oo.
mas lalong nagiging problema kung dinadamdaman sa heartache ang lalong pag-inom at saka
Oo.
Mm.
ibang mga bisyo.
Na.
Mas nakaka-stress po yun sa puso.
Pero sige, nabanggit mo na rin yan, Doc, ha? So, paano nakakaapekto yung pag-inom-inom ng <clears throat> alak at saka yung mga yosi, yung bisyo na sinasabi mo dun sa heart condition natin?
Oo. Good question, no? Yung alak, actually alak na very little can improve circulation, nag-i-improve ng circulation.
Oo.
Mm.
Pero kung maraming alak, may kondisyon na humihina ang puso, ang tawag namin doon is alcoholic cardiomyopathy. Talagang nag-heart failure. So yung mga madalas uminom, marami uminom,
Mm.
Mga strong drinkers.
are predisposed to heart failure na nanlalambot yung heart muscle eh.
Okay.
And over time, so but yun has hindi walang relasyon sa heart attack yun. It's a muscle failure ng puso, no?
Mm. So, para dun sa mga wine lover, hanggang saan ang limit na sasabihin natin na okay, okay pa to, pwede pa nating itolerate yung ganito karaming alcohol?
Iba-ibang tao, iba-iba ang tolerance and threshold, no?
Ah.
Kaya nga, kailangan mag-check up if you need to know kung nasaan ka, ano ang kakayanin ng katawan mo. Well, no two patients are alike eh. Iisipin niyo palagi. May mga guidelines ang mga libro, ang mga
Journal.
recommendations ng associations and ano. But when it comes down to pasyente na, no two patients are alike. Yung binanggit mong sigarilyo, yun, walang question yun. Masama sa lahat ng tao yun. No, it increases, no?
Mm. Vape.
Vaping included, yeah.
Vape,
Yes,
Mm.
yan, yeah, included na rin yun eh,
included the product.
Yes.
oo.
Mm.
No? So, yun, maraming ang itong factors that lahat tayo kailangan mag-ingat at mag-behave, if you will, no?
Oo. Alam niyo mga kapatid, hindi niyo na itatanong, magtatay po kasi si Doc Denton at saka po si Doc William. Kaya nga tinatanong ko kanina kung sino yung totoong boss. Pero ngayon, bago natin ipagpatuloy yung paghimay dyan sa heart issues, naging curious tuloy ako. Paano, Doc, nung lumalaki si Doc Denton? Ano yung mga advice mo sa kanya pag nagkaka-heartache na ganyan? O pag nag-iinom?
Nako.
<laughs>
Saan tayo mag-uumpisa?
Oh.
<laughs>
Oo nga eh, ang hirap kay Denton, di nakikinig palagi eh.
Ayan na!
Ayun na.
Ina-advise ko. Oh. Anyway, ikaw din.
On air pa for ano.
<laughs>
Lagi po kasing busted nung years before. No? So, puro heartache ang past ko. So, medyo sanay na ako sa heart lectures at saka heart problems.
<laughs> Ayun.
So, ano.
Pero hindi ka naman nagkaroon ng heart condition because of heartache.
Oo.
Thankfully, nakabantay po eh.
Nakabantay ang cardiologist.
So, medyo okay po ako doon.
Oo.
Okay. Pero, Doc, papunta po tayo dun sa sinabi ninyo kanina na eto palang heart condition, eh, hindi lang naman siya basta yung atake sa puso. May nabanggit kayo kanina tungkol dun sa bangungot. So, may connection pala siya kahit na natutulog ka.
So, yung heart attack, when we talk about yung heart attack, ang pinag-uusapan natin yung daloy ng dugo into the heart muscle na ang tawag natin ay coronary arteries. Di ba? Yan yung mga nag-angiogram, tinitingnan kung may bara, bubuksan kung may bara ng angioplasty or bypass, gagawa ka ng flyover over the obstruction, ano?
Mhm. Mm.
Yun, heart attack yun. Pero yung isa naman, yung bangungot, hindi, walang relasyon sa coronaries, walang relasyon sa daloy ng dugo.
Daloy.
Mm.
Kundi yun ay problema ng kuryente sa puso. Ang puso natin may kuryente.
Okey. Mm.
Meron ding plumbing.
Oh.
Mhm.
So they're magkahiwalay na function pero may relasyon, no? So yung mga bangungot, they have found ang dahilan ay biglang nagwala ang organized beating ng puso. So naging wild. During sleep, and itong mga taong to, merong genetic na predisposition to that.
Ah. Okey.
And there are those that happen during the day, hindi naman natutulog. Yung iba, nagbabasketball, biglang you've heard a lot of yung mga tumutumba, di ba?
Yes. Mm, mm.
Many of them, before, ang akala ng mga cardiologists in the older, ano, that they're all because of a heart attack at saka nag-develop nun. But many of them have yung genetic problem which now pwede nating hanapin o suriin para kung meron ka ba nung problemang yon o wala.
Mm.
Malalaman nyo na mga nagbangungot o mga what we now call yung during the day, Brugada syndrome, meron silang genetic fault in
Brugada.
May testing na.
their, which can be tested, no?
Kumbaga nasa genes.
Oo.
Ito yung nasa lahi na talaga.
Nasa lahi, nasa lahi.
Yes.
Oo.
Sige. So
Yung Kung merong isang nagkaroon ng ganon sa isang pamilya, the whole family should be checked for that potential since it's a genetic ano.
Dapat may testing sila, ano?
Sige nga po, Doc Denton, pakipaliwanag yun. Ano yung pwede natin na gawing test to know? Kasi baka mamaya yung iba nating mga kababayan, yung iba nating mga kapatid, baka hindi naman sila aware na meron pala silang ganong lahi. Hindi nila alam kung ano yung condition ng parents nila o mga lolo't lola nila. Hindi ko alam kung ilang generation ba yan
Na napapasa.
nasasalin, napapasa, di ba? So, ano yung pwedeng gawin to know kung nag-e-exist na pala yun, kung nasa lahi nyo na pala yung ganong klase ng problem?
Na, alam niyo, tama yung sinabi ni Dr. Chua, ni Dad kanina, no, about these mga conditions, no. And importante na, buti nga may show po kayo na ganito na nag-increase ng awareness. At saka itong awareness na yung sinabi, una, di ba yung pagdaloy? Dati pa niya sinasabi sa amin, yung problema sa puso, minsan kailangan ng tubero, yung tinatanggal nila yung mga bara.
Oo.
Tapos meron tayong mga electrician, yung itong Brugada na sinasabi ni Dr. Chua about it. My father actually, electrician po siya sa puso.
Okay.
Electrophysiologist po ang tawag doon. And as an electrophysiologist, dito po nila nakikita po na may problema na kailangan ayusin. Tapos yan yung mga test na ginagawa. May ECG po tayo. May Holter monitoring. Ang Holter po, isipin nyo, para kayong may ECG na sinusuot nyo for 24 hours. 24 hours, buong araw nyo po sinusuot. Pagbalik nyo po sa ospital o sa clinic, nache-check po natin, sinusuri namin bawat beat po ng ano, tapos nakikita po namin kung meron kayong possible conditions po na yon for ano. And so, ina-analyze po yon. Meron tayong treadmill stress test, ECG rin po yon. Pero instead of usually na nakahiga na ECG, tumatakbo po kayo. So nakikita namin at your highest stress level, meron po ba kayong possible cardiac condition, meron kayong arrhythmia po na yung sinasabi po ni Dr. Chua about that. So, yes, yung sa puso, na stress.
Ako baga naiiba yung sa puso natin kapag ka na-stress ka.
So all these tests, so like sa clinic po namin sa Health Cube, we're able to do all of those different tests para makita natin. Minsan kala natin wala tayong issue. Eh. Okay yung puso ko.
Yeah, wala ka naman nararamdaman.
Wala kayong nararamdaman. Ito mga pasyente na sinasabi ni doktor na have Brugada for, at the start, minsan wala silang nararamdaman at all. Kaya po tinatawag nga sudden death eh. Hindi po nila alam na meron silang ganung kondisyon. But if they do the proper testing, yung sinasabi po, alam nila, minsan nga, alam nila sa lineage nila, meron pong ganung disease, and yet hindi pa sila nagpapatest. Ayoko magpatest eh, kasi baka malaman ko.
Nakakatakot.
Nakakatakot for ano. But, di ba yung ika nga sinasabi, knowing is half the battle. <laughs> Knowing is very important. Kasi kung hindi nyo alam, wala kayong gagawin. And that's when the surprises happen. If you won't do it for, hindi mo gagawin para sa sarili mo, isipin mo para sa pamilya mo.
Yun yung importante.
But how often nila kailangan magpa-check? For example, yung ECG. Kasi, well, kami dito sa company, meron kaming annual physical exam. So, required kami na mag-ECG at least once a year. But for those na wala namang ginagawa, I don't even know if annual physical exam is enough to know kung meron kang problema sa puso. Pero, paano mo malalaman o gaano kadalas ka dapat sumasailalim sa ganitong klase ng test?
An annual physical exam is very good kasi that's the thing that you do on a regular basis at saka nag-iiba-iba kahit papaano every year. Pero ang importante is ano yung nangyayari pagkatapos ng annual physical. Minsan mga iba nag-annual physical tapos ano na yung result? Ay, hindi ko na, basta ginawa ko lang siya eh.
Ah, pero <laughs> Oo.
Marami pong ganun na nangyari. Pero ang importante is after makita yung results, kasi ang usually ang annual physical, very basic po yan. Minsan blood test, ECG, X-ray, ganun lang po. Pero minsan may nakikita na po siya sa puso, for example, sa X-ray or sa ECG, baka kailangan natin further studies like mag-echocardiogram, mag-treadmill stress test.
Yes.
Now, kung kaya na gawin po lahat all, kasi may mga ibang mga executive check-up, annual physical, na mas kumpleto po. Pero ang importante is anong gagawin pagkatapos. And then, it's not always na 1 year. Minsan kailangan every 6 months if follow. Depende po kung ano po yung nakita. Depende kung anong pong sabi ng doktor na masasabi mo ngayon.
Oo.
<laughs>
Akala ko, of course, yung age, nagka-come siya into, isa siya sa mga factors para malaman natin kung gaano kadalas yung test, ano?
Ganda.
Kasi yung my father is a senior citizen, parang ngayon every quarter yata yung requirement sa kanya pag ganong edad na eh. Tama ba yun, Doc?
Well, yung frequency ng test, depende yan sa, unang-una, yung sinabi mo, edad, no?
Oo.
And then, kung meron kang binabantayan, na, then ang kailangan na mas madalas kaysa sa yung walang risk. May mga, we can identify pasyente na high risk and low risk eh. And so the frequency depende doon sa categories niya, di ba?
So, yung mga may edad, yung high, yung mataas na yung cholesterol, mas madalas dapat
Oo.
Ayan na naman.
yung for ano.
Kakatakot na naman.
Yung may family history ng heart attack sa family, those dapat babantayan ng more closely, di ba?
Okay. <laughs>
But hindi lang yung test, yung kinukwento ni Bosco na test na ginagawa. Aside from that, it should be correlated with yung history taking ng yung pagtatanong mo sa pasyente. See, you get a normal ECG, it doesn't guarantee na wala kang sakit sa puso eh. Hindi porket normal ang ECG, di ba?
Oh. Oo.
Kung may nagche-chest pain ng nagche-chest pain pumunta sa iyo at nagpa-ECG at normal, Maaring sa okasyon na yon wala yung changes na nangyayari. So you pwedeng ma-miss mo, di ba?
Mm. Mm.
Kaya you need to do other tests to provoke, like stress test. No, patatakbuhin mo, it's a challenge mo yung heart para lumabas yung
Yes.
Lalabas yung ano.
ECG abnormalities. O kaya Holter, mahuhuli mo.
Mm, mm.
Tamang-tama, nagche-chest pain, nahuhuli.
Yeah.
So aside from that, talagang importante yung interview sa pasyente. Mailalabas mo, kaya hindi lang test. Given the same results, maaring iba ang interpretation. The correlation is very important.
Dapat pala magaling din kayo mag-interview, no?
<laughs> Ay, ang doktor po talaga.
Oh, para malaman yun. Ganun din
Ang doktor
Parang
pala talaga, no?
is
reporter.
Parang reporter.
reporter. Hindi tayo kasing galing lang ni <laughs> Ma'am ano kanina.
<laughs> May kalaban pala tayo dito, guys.
But <laughs>
<laughs> Magaling din mag-interview. Pero, Doc, napag-usapan na rin lang natin yung bangungot. I wonder kung should we be worried kung, for example, habang natutulog yung isang tao, eh, malakas maghilik? Does it speak about yung sa kondisyon ng puso niya?
Hindi naman. Hindi naman lahat ng naghihilik is a candidate for...
Oo.
Iba naman yung bangungot. It usually, sa mga bangungot na, ang mga naghihilik usually malalaki sila, di ba?
Mm, mm.
And it's called the sleep disorder. And it can lead to heart problem. Yung kasi, yung mga naghihilik na ano, mababa ang oxygen and the heart can fail, the coronaries mas madaling magbara.
Hmm.
Pero iba yung bangungot. Bangungot happens to very healthy looking na mga
yes.
Hmm, mm, mm.
malalaking katawan, mga ano, na bata, ano.
Yes.
Athletic pa nga yung iba.
At kung nakuha namin siya, at hindi na i-autopsy mo yung namatay ng bangungot, normal ang structure ng heart. And it's all electrical ang problema.
Hmm, mm, mm.
But the heart as a muscle at saka yung mga coronaries, normal lahat yun.
Mm.
No? So malungkot nga kung bakit ang mahirap hulihin ng sudden death candidate kasi it's always after na eh. But
Mm.
Oo.
ngayon, knowing that you have one in the family, dapat i-scan mo na lahat. No?
Ginagawa yung mga test na
Lahat
Oo.
yon for ano.
na.
In fact, ngayon, right now, there's a effort to get as much data as we can sa bangungot, no? There's a doktor sa PGH, si Giselle Herbacio.
Her, ano.
Hmm.
Dr. Herbacio, you can call her or you can contact with us. We can help you. She can help you screen the family. And so we get more data, and that's important in yung effort natin to prevent.
Mm. Mm.
Bangungot is a very Filipino problem eh.
Yes,
No?
Yes,
So
it is.
oo.
we have to have the data so we can address that. No?
Okay. I understand importante na alam din natin talaga yung history ng family natin eh, 'di ba? Para alam natin kung dapat na tayong magpa-check.
Yes.
Pero for those na kumbaga hindi naman ganun kalawak yung kanilang knowledge about dun sa necessity, yung importansya ng pagpapatest, ano po yung sintomas na kailangan nating bantayan para sabihin natin na, uy, kailangan mo nang pumunta sa doktor, baka problema sa puso yan.
But yung chest pain is yung pinaka-importanteng symptoms.
So, primary.
Mm.
Pero hindi lahat ng chest pain ay kay puso.
Cardiac.
Sa puso.
So kung meron ka, alamin mo whether yung nararamdaman mong chest pain ay puso o hindi, magpa-check up ka sa boss ko.
Mm.
<laughs> No, pero yung chest pain, minsan maraming, hindi, baka may nararamdaman lang ako, baka gastritis lang po siya.
<laughs> No?
Kasi yan yung problema sa chest pain eh.
Mm.
Masyadong maraming iba't ibang mga dahilan ng chest pain.
Okey.
But ang lagi namin sinasabi is, ang chest pain is something na kailangan obserbahan. Kailangan ipa-check nyo.
Mm.
Kasi if it turns out to be na medyo na cardio yung origin, then dapat may further studies, may further testing, at
Oo.
Mm.
saka further treatment na may mangyayari pong pagkatapos.
Mauunahan mo
Hmm,
Maunahan.
yung atake, no?
mm. Pero sa atin pong mga Pilipino, base po sa obserbasyon ninyo, saan tayo madalas na nagkakamali o may pagkukulang? Bakit ang dami nating kaso ng mga heart attack? Ano yung usual na cause?
<laughs> Ikaw muna, boss.
Maraming dahilan eh. Unang-una, yung sinasabi kong not modifiable na risk factors, no? Yung wala tayong magagawa.
Yung genetics natin.
As you age, so, as a genetic.
Yes, of course. Mm.
Pero yung pwedeng ayusin, hindi inaayos. Like hypertension, that predisposed to heart attack.
Like? Hmm, mm.
Hindi kinokontrol mabuti. Isa pang malungkot na ano is that half of the hypertensive population, hindi nila alam na may hypertension sila.
Yes.
Bakit?
And all it takes is to take blood pressure, hindi ba?
Yes.
So, hindi tayo, kulang tayo sa awareness.
Oo.
This is actually a study na half of hypertensive don't know they have hypertension. And half of those knowing are not treated, half of the half are not treated well, controlled well.
Mm.
Yung ganyang study.
Sayang eh, hindi ba? It's something so easy to ano.
Mm. Pwede pa sanang magamot, kaya lang hindi sila aware.
Oo, di ba? Oo.
Yes.
So pag hypertensive ka, pag meron kang hypertension, meron na itong maintenance na gamot dapat.
Dapat. At babantayan mo na yung blood pressure mo.
Hmm. Mm, mm.
Huwag naman yung sobrang praning magbantay ng blood pressure na walang <laughs> ginagawa kundi blood pressure.
Oo.
Tataas mas lalo yung mga
Baka magka-mental health issue ka naman.
Tataas din. Yun, totoo yun.
<laughs>
And that is becoming an epidemic right now. Eh, merong mga ganun na walang ginagawa kundi mag-blood pressure. Takot na takot.
Mm.
Mag-research sa Google about their blood pressure.
Mag-research. No? Oo.
Mm.
But I wanted to add, no, about the other issue rin kasi, the one was the awareness. The second one is the lack of facilities na nationwide. Meron tayong mga malalaking hospital po for ano.
Oo.
But when you have a patient na may cardiac, let's say a heart attack, dapat kagad dinadala po yan sa hospital, di ba?
Mm. Yes.
But not all hospitals are capable of doing the life-saving measures, which is to do a angioplasty para mabukas kaagad yung mga balloon at saka stent na nabubukas po yung artery kaagad para ma-save po yung pasyente.
Mm. Mm.
And when that happens, then they're rushed to another hospital kasi wala yung hospital ng yung facilities na yon. So kulang yung mga facilities natin sa government. Second, of course, is the capacity, yung pagbayad kasi medyo may kamahalan din, may kamahalan for ano.
Mahal, totoo rin. Mm, mm.
So alam ko may mga programa po yung gobyerno na magtatayo po ng mga heart centers around the country.
Mm.
So DOH recently they started talking about yung ganong kwento na magkakaroon. And sana yung mga doktor dun rin po sa mag-practice para matulungan po kasi how many hundred million Filipinos eh. Kailangan
Baka nabe-brain drain na rin yung mga doktor, mas mahal
Yeah.
yun din.
kasi.
So, yun yung issue po na yun.
Oo. Oo,
Mm,
So, yan
yeah.
mm.
yung kailangan.
Up to about 20 years ago, mga heart attack sa Batangas, Pampanga, they have to run to Manila. Sa ano, they have to go to Cebu. Yun lang kasi ang may facilities. Boss ko, si Denton, has put up heart institutes in the province.
Hmm.
But hindi pa, kulang pa rin, no?
Mm. Mm, mm.
And there's an increased effort to put up more para kung may heart attack ka, nandun ka. Timing, no? The time is very important.
Pero yung natayo naming mga heart institute, mga ilan lang po yun.
Mm.
Ang importante is, I mean, you're trying to cover, mas marami pong may kailangan.
Oo.
So, para masagot yung tanong na sinabi niyo po na bakit maraming namamatay, aside from the awareness is, okay, aware na.
Yes.
Pero kung nangyari po yung episode, saan kami pupunta? Saan sila pupunta? Not to mention kahit sa Manila, yung traffic pa na dadaanan para makarating sa ano.
Right. Oo nga, isa pa yun, sakit pa sa ulo yun.
And time is very important po ah.
Ayun na nga.
Yes.
After a heart attack, there's a golden period, which they call the door to balloon.
Golden
Yung from the door, <laughs> from the ER to kung kailan mabubuksan yung balloon para magbukas yung blood vessel po.
ER to
Oo.
And so, kailangan magawa po yung kaagad. So, not only yung pasyente kailangan makarating sa hospital, yung doktor, yung mga nurse, yung mga tech na gagamit po ng machine, lahat po
ready.
Mm.
yun dapat nandun at that time.